Yo mga idol, kumusta? Mandirigma Sports T V nga pala. Ating pag-usapan, Barangay Ginebra, Arvin Tolentino is back, ginulat ang lahat at Jamie Malonzo nakapagdesisyon, balak ng lumipat. Pero bago na nga yan, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para like kang updated sa ating latest upload natin. So ito na nga ba ang hinihintay ng lahat kung ano ang magiging lineup ng ating Barangay Ginebra next season mga idol, dahil naging impact na nga ba kung bakit maibalik ang nasabing dating ex-Ginebra player na si Arvin Tolentino sa kampo ng Barangay Ginebra. Ito na nga ba ang hinihintay ng lahat kung gaano kalakas ang magiging lineup ng ating Gin Kings next season. Kung matutuloy ang nasabing player na si Arvin Tolentino, marami pa rin ang nakapagtataka mga idol na parang nanghihinayang pa rin ang Ginebra management kung bakit binitawan nga si Arvin Tolentino noong nasa poder pa ng Barangay Ginebra noong nagdaang conference mga idol. Alam na natin lahat kung ano ang magiging performance sa nasabing player. Talagang lakas pa rin bilang gunner at siya na rin ang buhay at lakas ng Barangay Ginebra noon. Pero posibleng kukunin na nga ba ng Barangay Ginebra dahil isa na rin ang nasabing player sa malapit na magtatapos ang kanyang kontrata sa koponan ng Northport Batang Pier. Posibleng gagawing trade asset ito ng Northport Batang Pier, pero interesado pa rin ang Gin Kings na makuha muli ito ang nasabing player na si Arvin Tolentino. Naging big factor pa rin sa bawat performance. Makapagtala pa rin ang nasabing player ng maraming maiitala itong si Arvin Tolentino. Kapag makapagdesisyon ang Gin Kings, kukunin muli si Arvin Tolentino at maibalik nga sa dating lineup ang Gin Kings. Magugulat pa rin ang lahat kapag bumalik ang dating lineup ng Barangay Ginebra. Nakapagdesisyon na rin na mapupunta sa kamay ng Gin Kings ang nasabing player. At dito na naman tayo sa isa pa nating balita. Jamie Malonzo nakapagdesisyon, balak na nga bang lumipat na parang mawasak na nga ba ang magiging lineup ng ating Barangay Ginebra at papalitan ng mga bagong player ang Gin Kings. Dahil inamin na rin ang nasabing high flying forward na si Jamie Malonzo mga idol na lumipat na ng ibang kupunan. Matagal na rin itong si Jamie Malonzo sa kupunan ng Barangay Ginebra, pero minsan na rin na hindi pa rin mabibigyan ng mahabang playing time ang nasabing player, kung bakit naging bagsak nga ang kanyang naging average sa nasabing player sa mata ng Barangay Ginebra. Kung sakaling lumipat na itong si Jamie Malonzo mga idol sa ibang kupunan, talagang maiiba na rin ang magiging sistema ng Barangay Ginebra at hindi na rin balanse ang kanilang ginawang hustle play. Ang plano pa rin ang nasabing player sa kupunan ng Converge nga ang kanyang gustong mapupuntahan next season. Alam na nating lahat mga idol, isa na rin si Jamie Malonzo sa end contract ng Gin Kings kung bakit binalak na rin lumipat ng ibang kupunan. Kung nakuha na sana ang panalo ng Gin Kings at hindi na rin na mangyari na kailangan pamawasak ang magiging lineup ng Gin Kings. Nakapagdesisyon na rin si Jamie Malonzo mga idol na lumipat na ng ibang kupunan at sa kampo ng Converge nga ang kanyang gustong mapupuntahan kung hahanap pa nga ba ang Converge ng player. Pero one hundred percent na makuha na nga ito ng Converge.